Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store Business. At eto nga, itong araw na to guys ay napakasaya ko dahil nakaabot na po tayo ng 3 years guys. 3 years na po ang ating tindahan ngayong araw at talagang eto po yung ating inaabangan dahil umabot na po tayo ng 3 years at nakakatuwa naman po guys yung ating mga dinaanang pagsubok dito sa ating tindahan. So eto, bago po natin babanggitin kung bakit po tayo naisipan magtayo ng tindahan, ay babatiin ko muna lahat ng ating mga subscribers, mga bago nating subscribers at mga bagong kaibigan, yung mga viewers po natin dyan sa ibang bansa, mga OFW na sumusuporta dito sa ating YouTube channel. Ay thank you, thank you very much sa inyong lahat. So, ayun, bakit ko nga ba naisipan magtayo ng sari-sari store guys? Kasi sa mga hindi pa nakakaalam, dati po akong OFW at talagang matagal po akong sa abroad ng mga 20 years at eto nga po talaga yung gustong-gusto kong pangarap magkaroon ng tindahan at eto na nga po guys ay natupad na nga guys. So eto, balikan po natin yung mga araw kung bakit po tayo nag-start ng sari-sari store at ano yung nagiging dahilan at goal po natin guys. So eto, 2004 guys, nag-start na akong mag-build up ng sari-sari store. Nasa ibang bansa pa ako noon, pinamanage ko sa magulang ko, pero ito yung hindi tumagal ng 6 na buwan guys ay bumagsak po yung ating tindahan at talagang na-disappoint po tayo ng sobra kasi pangarap po nga natin to, tapos ang ganda-ganda yung pwesto ay bumagsak po siya ng sa loob lang ng 6 na buwan. So dahil nga po pinagkatiwala ko sa magulang ko at hindi naman po talaga nila kaya at ayun, ang nangyari ay medyo ang bilis pong bumagsak yung kanilang tindahan. So ayun, bumalik po ako ulit sa ibang bansa. Patuloy pa rin yung aking pagtatrabaho sa ibang bansa hanggang sa hindi mawala sa isipan ko guys yung tindahan. Pag sabi ko sa sarili ko, pag for good na po ako ay magtatayo ako talaga ng tindahan dito ulit at bubuksan ko ulit yung tindahan ng nanay ko. So ayun, ang nangyari, nung natapos na guys yung ating kontrata ng 10 years, 10 years, ay tayo na po ay bumalik sa Pilipinas at tinamaan naman tayo guys ng pandemic. So ito, ang pandemic ang nagbigay ng trigger sa atin guys na magtayo ng tindahan dahil nakita po natin na may potential po ang sari-sari store. Kaya yun, nagput up po tayo ng tindahan. Sa awa ng Diyos guys ay nung una ay talagang dinaan-daanan lang yung ating tindahan, hindi po tayo pinapansin. So medyo yung mga kaibigan natin ay medyo hindi tayo pinapansin. Pero nung nagtagal na, 1 week na, 1 week, 2 weeks na, ay talagang gumawa po ako ng paraan So inaayos ko yung ating mga display, inaayos ko yung mga ating paninda at pinag-aralan ko talaga maigi to guys at hindi ko talagang basta-basta nag-display lang. Inayos ko, inalam ko kung ano yung mga kulang kasi yung mga customers namin dati, nag-start po kami ng ihaw-ihaw, load lang dito, hindi kami nagbebenta ng mga ganito. So sabi nila, bakit hindi kami magtayo ng sari-sari store para naman mas maganda yung oras namin at kikita kami. Kaya yon, ang mga customers namin na mga loyal ay bumalik dito at nakita nila guys yung ating tindahan na presentable, maayos, malinis. Kaya yon, lahat ng mga kaibigan natin ay pumupunta dito. Kaya yon guys, ay sinabay ko na rin ang pagbablog ko dito sa ating tindahan. So 3 years na rin po tayong nagbablog. So congratulations po sa atin dahil nakaabot na po tayo ng 3 years. At salamat sa Diyos dahil eto na nga po yung ating pinaghirapan, bunga ng ating pagsasakripisyo. Dahil nag-start lang po tayo dito guys ng 30,000 ang ating capital. So maniwala po kayo sa hindi, 5 months pa lang po yung ating tindahan noon ay nabawi na po natin yung capital natin dahil nga pandemic, nag-boom yung ating tindahan at talagang sa loob ng isang taon ay ang dami na po natin na isi-savings at pinaikot po natin ng pinaikot yon. Kaya ang dami na po, ang bilis pong lumago yung ating tindahan guys. So ayun, nakakatuwa at napaka-bless po yung ating tindahan dahil maghapon po tayo nakatayo dito, maghapon po tayong walang pahinga, pero ayun nga po ang ating nararanasan at talagang medyo nasyasyak po tayo noong araw. So sa loob ng 3 taon guys ay napakadami din po tayo natutunan dito, napakadaming tao na rin po ang ating nakakaharap, yung ating patient, yung ating customer service ay na-improve po natin sa loob ng 3 taon guys. Ay napakadami po nating natutunan dito sa ating tindahan. Sa lahat ng gustong magtayo ng sari-sari store at sumubok ay kailangan po nyo ang mahabang pasensya, sakripisyo at talagang kahit madaling araw o kaya ang aga-aga ay kailangan mong gumising ng maaga, kahit may sakit ka ng konti ay kailangan mong magbukas dahil si customers ay umaasa sa inyo guys. So ayun guys, super sugod naman yung ating tindahan ay tuloy-tuloy naman, napaka-bless po natin dahil ayun nga, consistent po yung ating 3 taon na tuloy-tuloy yung ating benta natin na marami naman yung ating mga bata sa umaga at saka yung sa weekend ay marami rin naman tayong customers guys. So thank you very much sa lahat ng mga supporters ng ating YouTube channel. <laughs> So 3 years na rin yung ating YouTube channel at super sugod naman ay dumadami naman po yung ating subscribers, yung mga naniniwala po sa atin, sa ating mga binibigay na tips. Thank you very much sa inyo. Sana tuloy-tuloy yung inyong pagsuporta dito sa ating YouTube channel at hindi po kayo magsasawa. So paki-like naman at paki-subscribe yung ating channel kapag ikaw ay baguhan guys. So kung gusto mong ganitong mga topic guys ay paki-subscribe naman.
At mag-comment dito kung saan po inaabot yung ating YouTube channel. At sa lahat ng ating mga kapwa OFW dati, thank you very much sa inyong mga suporta. Huwag po kayong magsasawa sa akin <laughs> dahil dito lang po umiikot yung ating content dito sa Sari Sari Store.
So eto guys, kunting silip lang po natin dito sa ating harapan ng ating tindahan. So ganito po yung ating harapan. So kitang-kita po yung ating paninda at open na open po yung ating tindahan. So guys, yun ang ating sikreto at kailangan naka-level po sa paningin ni customers yung ating mga paninda guys. So ito ang techniques natin guys ay umabot na po tayo ng 3 taon. So rolling rolling lang po yung ating setup dito. Kung ano yung mga benta natin ay ayun po yung ating niro-rolling. Tapos yung profit po natin ay nire-reinvest po natin para sa ganun ay lumaki po yung ating pera at hindi po tayo sinesaving sa bangko. So ganito guys yung ating techniques dito sa ating tindahan. 3 taon na po tayong ganito at talagang ganito po kami ang aking asawa. Nagsisiksikan po kami dito sa loob at nagtutulungan po kami ng gawain ng tindahan dahil kapag marami po ang customers ay talagang ihi lang po ang pahinga dito. So medyo mainit nga po ang panahon guys, kaya ingat-ingat po tayo. So ang ating mga paninda ay kailangan i-secure po natin. Check-checkin po natin lagi, linisin po natin maigi guys para ma-update po tayo araw-araw sa ating mga paninda. Lalo-lalo na minsan yung mga candy guys ay nagme-melt po yung mga candy at talagang pupunta po siya ng mga langgam. So mag-ingat po tayo sa ating mga paninda. Kailangan i-secure po natin. So ganito ang ating diskarte. 3 taon na tayo guys at umabot na tayo ng 3 taon. So ganito na rin yung ating techniques at salamat sa Diyos at tayo ay nakapagbibigay ng tips sa mga bagong gustong magtayo ng tindahan. Hindi po madali at hindi naman po mahirap. So katamtaman lang po ang pagtatayo ng tindahan at kailangan nasa tamang panahon, nasa tamang location ka mag-i-start. So parang ano lang din po ito, panapanahon po ang pagtatayo ng business. Hindi naman po porket naisip mo nang magtayo ng business ay magtatayo ka na. So kailangan aralin mo rin to dahil kagaya po sa amin noon ay talagang tinaimingan po namin mag-start nung pandemic at talagang nag-boom na nag-boom po yung ating tindahan. So eto guys yung ating mga diskarte at tips. Kailangan yung mga delivery mo ay i-check mo. Talagang consistent ka, huwag kang magsasawa sa ganung araw-araw ginagawa mo. Minsan kasi halos araw-araw mo nang ginagawa ay nagsasawa ka na. Kaya eto, huwag kang magsawa guys dahil araw-araw ka rin naman humahawak ng pera dito sa tindahan. Araw-araw ka din nagbibilang ng pera. Minsan tatamarin ka dahil sa dami ng binibilang na barya ay napapagod ka na kapag gabi guys. Pero wag mong itong gagawin dahil sa iyong sarili na to at kailangan mo ng pagtiyagaan dahil kahit paunti-unti lang ang tubo mo dito guys ay kumikita ka at sarili mo ng business ito.
Lalaki din yung kikitain balang araw. So ganito ang diskarte ko guys, kapag marami na akong benta ay kinukuha ko na yung mga maraming bills at inilalagay ko dyan sa bag para kasi minsan si customers ay nakikita nila na marami kaming benta, para parang nag-iisip na marami kaming pera, parang ganun. So kinukuha ko talaga yung mga ibang benta namin sa Arenola para hindi siya masyadong halatang maraming benta. So pag nakikita nila kasi medyo puno na, siyempre normal lang po yung mga tao at nakakaramdam ng inggit. So ganun po yung ating diskarte guys, kaya wag po tayong magpasilaw o wag po tayong magpaano sa mga customers natin kasi minsan ay kung ano-ano yung pumapasok sa isipan nila. So ganito yung setup sa ating tindahan guys, ay meron po tayong mga biscuit sa taas. So ganyan naman ay super sugod naman ay marami pa naman tayong stock. So kailangan malinis, maayos at hindi gulo-gulo yung inyong paninda. So eto, ganito, lagi araw-araw tayo guys ay talagang 3 years na. <laughs> Hindi pa rin ba ako makapaniwala dahil 3 years na tayo guys.